Okay. Ah, habang binababad ko yung aking paa, ipaliwanag ko rin sa inyo doon sa mayroong neuropathy problem at diabetes. Ah, huwag kayo masyadong magtipid. Ako, nag-order ako sa Shopee nito. Eh, sinusuot ko ito dahil sa gabi, pag ah, wala ito, masyadong malamig ang paa. Tapos, meron din ako ditong nipa, ni, nipa, nisak. Ayan po. Sa binti ko naman, pag ganyan. Dahil malamig. Pag may sakit ka palang diabetes, ang nakita ko sa isang matanda, nakasama ko sa isang bahay, nagmimidyas siya. Tinanong ko, bakit ka nagmimidyas? Mainit ang panahon. Sabi niya, malamig eh. Ah, bakit, bakit ganyan? Bakit malamig ba yung paa mo? Malamig kasi may sakit akong diabetes. So, doon sa mayroong mga nanonood na mayroong kamag-anak na medyo may edad, eh, kung magtitipid ka, medyas lang. Kung medyo meron kang kunting pera, hindi lang pwedeng kain, kain, kain yung meron kang pera. Maglagay ka rin ng pangsarili mo ng gamit na pwede makakatulong. Sabi sa YouTube, nakakatulong daw po ito kapag merong diabetes. Ayan po. Dito, maiwasan mo yung ano, maiwasan mo dito yung cramps. At saka, hindi lang cramps ang iyong paa, pati yung lamig, maalis. Kaya, bumili kayo, huwag kayong masyadong matipid. Eh, masarap mabuhay. Manatili sa mundo. Diba? Ganun po. Ayan po. Dalawa po ito. Ilalagay ko mamaya pag ako'y natutulog. Eh, siyempre, nilalabhan ko din ito. Ayan po. Ngayon, ito, kung paano isuot, ito yung nasa ilalim. So, pag binaliktad mo ito, ito ngayon ang nasa ilalim yung sa paa at lalabas ng ganyan. Ayan po. Diba? Ayan. Ulitin ko, mga kababayan ko, and people in the whole world, it is very hard to us suffer for any ailment.
Aside from that, you have disturbed your family member, it also disturbed to your pocket because, of course, you have to spend money for your hospitalization. Aside from that, you will be confined to the hospital. Eh, doon sa hospital, you might be prone to any disease. Kasi may mga sakit na airborne, airborne, ibig sabihin, dala ng hangin. Yan. Kaya, kung maaari, refrain of going to the hospital. Uh, see to it that you have to eat the proper diet. You have to eat, you have to eat on time. Huwag kang magpapalipas para hindi ka magpalipas sa pagkain para ano. At uh, yung sinasabi ninyong uh, diet, tama yun, maganda naman yun. Uh, merong mga diet ang ginagawa, puro gulay ang kinakain. Maganda din po yun. Pero tingnan mo naman kung nagda-dry din ba yung skin mo, yung buhok mo, kung puro gulay. Eh, kailangan meron ka ding protein, may vitamins, and minerals. Ito'y pinaalala ko to sa iyo. Bagamat ako ay nag-aral ng medical course, eh, ganun talaga. Meron ngang doktor na mamatay. May mga doktor na mamatay, kahit doktor may namamatay. Eh, how much more kung nagtapos ka ng commerce, nagtapos ka ng law. Eh, ganyan talaga. Lahat ng tao dadanas ng karamdaman. Kung hindi, disgrasya. So, yan. Ulitin ko ulit. Bumili ka nito at i-avail mo ito sa Lazada or sa Shopee. Pero meron daw original nito, sabi ng doktor. Okay. Ito po yung karagdagang kaalaman. Ang malunggay o moringa, ito ay ginagawa ko siyang tea or tsaa. Ini-air dry ko lang. Nilalapag ko lang siya hanggang sa, ayan. Tapos, ihahalo ko siya sa luyang dilaw, nilalaga. At, okay. Ngayon, itong luyang dilaw, ay hinihiwa ko ito, hindi ko binabalatan. Hugasan ko lang ng mabuti. Hinahalo ko dito sa malunggay. Ito yung tapos ko nang nag-detox, pagkatapos iinom ako nito dalawang beses sa umaga saka sa gabi. Uh, pwede rin sa tanghali. Ngayon, itong bawang ay hinahalo ko din kung minsan kasi ito nagpapababa ng dugo. Ayan po. Ito naman din sibuyas, anti-inflammatory. Ito naman yung anti-inflammatory. Ang ang mal- malunggay, anti-inflammatory din. Pero ang paggamit ng mga ganitong herbal, it takes time. Uh, you can use maybe forever or maybe within six months. Ang mahalaga, eh, hindi purong synthetic ang gamot na iniinom mo. Kailangan meron ka ding tulong sa herbal. Dahil kung puro synthetic, alam mo na kung anong mangyayari pag puro synthetic yung iniinom mo. Alam mo na yung side effect, magiging masira yung kidney mo. Pag nasira ang kidney mo, ay you will undergo for dialysis. Di ba? Ngayon, sa dialysis, uh, maaaring mabuhay ka within five years. Eh, within five years, eh, magkano yung gastos mo? Dalawang beses sa isang linggo, dalawang beses ka magpa-dialysis, that cost you uh, payment of four thousand plus. How about yung transportation mo? Hindi ba? At aside from that, kapag nagda-dialysis ka dito, para ang dugo pa ililinisan, eh, masakit, mamamaga. Sana hindi nyo mararanasan yan. Meron naman ding, ito, herbal, meron ding herbal na banaba, meron ding sambong, uh, meron ding dahon ng uh, spinach. Lahat yan, basta lahat ng gul-, lahat ng gulay at dahon. Kasi ang sabi ng Panginoon, the fruits is your food and the leaves is your medicine. Ulitin ko ha, mga kababayan, paki-shout out lang naman dyan, paki-subscribe and like and share to all relatives na ang buhay natin ay hiram lamang. Dahil ito'y hiram lamang, pangalagaan natin. Ngayon, mas maganda kung mas madalas kang kumain ng vegetable and fruits. Mangyari sa panahon natin ngayon, pag fruits and vegetable ang kinakain mo, medyo magastos. Pero sometimes, mamimiss mo rin kumain ng isda. Okay, pakunti-kunti ng baboy or meat.
chicken, eh, sa katulad nating may edad na, ba, ang laki ng ini-prescribe ng doktor ay you can eat a meat with the size of kasing laki ng posporo lang. Huwag naman yung isang dibdib, isang hita na kakainin. Ayan po. Sana makaka-relate kayo sa aking paliwanag o ipinaliwanag at magiging precautious tayo na hindi din kayo makaranas ng pagkakasakit. Ginawa ko itong video, una, para ma-educate kayo. Pangalawa, makakatulong sa'yo na ikaw ay makapag-ingat sa iyong sarili. Kaya sa iyong panonood, you will be reminded na ingatan mo ang iyong sarili dahil ang ating buhay, sa bagay ngayon, may piyesa na ang paa pag naputol, may ilalagay ka ng, yung nakalimutan ko yung term, uh, yung para makakalakad ka. Minsan kasi nakakalimutan ko dahil una, matanda na ako. Pangalawa, sa sobrang iniinom kong gamot, nagiging forgetfulness po ako. So, alam ko yung pangalan na yon kaso nakalimutan ko. Ayan po. So, uh, sana itong aking ginawa, you will be reminded na hindi ka magkakasakit. Dahil mahirap pag nagkasakit. Lalo na doon sa mga tao na nag-iisa sa bahay. Naku po, walang mag-aalaga sa iyo. Kung may mag-aalaga sa iyong anak, hindi mo maistorbo sila sa trabaho. It's either mag-file sila ng leave. Tapos habang nagbabantay sa iyo, ang pinoproblema niya, yung trabaho niya, naiwanan na niya, natatambakan na siya. Ganon ang maririnig mo. Ganyan din. Kung naman nasa hospital ka, yung anak mo, parang kulang na lang sasabihin sa'yo na nakakaistorbo sa kanyang trabaho na magagastusan para padalawin ka sa hospital. Minsan, marinig mo, masakit, pero yun ang katotohanan. Hayaan mo na, kung magkasakit ka, tanggapin mo na lang kung ano mang narinig, kung ano mang sasabihin, lalo pag nagkagastos, magbayad sa hospital, umaabot ng two hundred, three hundred. Meron kang marinig na Ganon kalaki ang ginastos. Lalo pag na-hospital ka sa heart center, nako, milyon ang iyong gagastusin. Pasalamat na rin ako na hindi sakit sa puso kung hindi. Pero lahat naman eh, lahat naman sakit sa puso, sakit sa ulo, sa utak. Pero malakas lang talaga ako sa Panginoon. Salamat sa Panginoon na ako ay binigyan pa ng pangalawang buhay. Eh ikaw, sigurado ka na bibigyan ka ng pangalawang buhay? Malay mo, sa pagkakasakit mo, isang atake pa lang ng high blood, eh, nangisay ka na. Kaya iwasan na natin ang anumang mga fatty food. Iwasan natin ang mga pagkain na hindi maganda sa mga katulad nating may edad. No? Refrain of eating foods which is not good to our health. Di ba? O, iwasan natin ang mga pagkain na ganyan para makaiwas naman din tayo sa sakit. Meron, ayaw ko namang siraan ang mga mga bottled drinks. Eh, baka magalit sa akin ng mga bata kasi ang mga bata ngayon ang madalas gumagamit at umiinom. Ah, masabi ko, okay, go ahead while you are still young. Pero darating ang araw, pag kayo nagkaedad, you will come to realize and indulge into herbal. Kasi babalik tayo sa herbal dahil hindi pwedeng lagi na lang synthetic dahil nga nakakasira ng kidney. Yes, sabi ng doktor sa'yo na para ka gumaling, pero meron doong contraindication, meron doong side effect. Eh, ganun po. So, ibabad ko muna yung aking paa uli. Kasi na, may ano, ilapag ko lang dito. Ayan po. Babad ko siya para yung aking kuko malinisan ko. Dahil sa pagbababad ko, lalambot yung kuko at doon i-ano ko siya, ipa, in-nail cutter. Dahil kapag hindi, matigas ang kuko. So ibabad ko siya. Ayan po. Maraming salamat sa inyong panonood at pagtsatsaga. Paalala ko sa inyo, maaring malakas ka ngayon. Eh, pero sa sunod na araw, hindi ko naman pinanalangin, pero darating kasi tayo sa ganyan. So, Ingat lang po talaga na hindi tayo magkasakit. Nasabi ko na, na kapag ikaw nagkasakit, you will disturb your family member. Really, you will disturb your family member. Not only the family member that you will disturb, you will also disturb their budget. Yan po. Kaya ako ngayon, nag-iisip kung paano ako makaraos, paano ako makapagtrabaho. How I wish that I could refund the money that they spent to me during my hospitalization. It is not good na nagkasakit ako, na I am indebted. Pero so far, hindi naman million yung ginastos ko. Okay lang. And aside from that, nung ako'y nagkasakit, naisanla yung lupa na kung minsan, hindi na rin ako interesado siguro doon. So, uh, mahirap talaga magkasakit. Eh, iwasan natin. At kung kayo man ay nakikinig, magka-interest kayo at manood dito sa aking ginagawang content para you will be cautious, caution to anything that will happen to you. No one could tell. Maybe tomorrow, the after tomorrow, you might get sick. At alam nyo ba, na kapag nagkasakit ka, halimbawa, katulad ko, nana sa utak, oh my God! Oh my God na small letter, hindi yung capital letter ha. Oh my gosh! O M G! Alam nyo ba, hindi ko alam na magkaroon ako ng thrombosis, na mamaga yung aking paa na alam mo, elepante, humina yung platelet counts, kaya nalalagyan ako ng dugo. Pagkatapos, nalagyan ako ng, what do you call this? Uh, oxygen. Nilalagnat ako. Yun, may mga komplikasyon. Tapos, huminga, humina daw yung aking baga. Hindi ko alam kung bakit. Pasalamat ako at buhay pa ako hanggang ngayon. Katulad yan, kung may sakit kang stroke, tiyak yan mayroong mga komplikasyon. Marami. Iwasan natin yung ganon. At alam nyo ba kung bakit Nagpapaliwanag ako dahil tulad ng sinabi ko, galing ako kahapon sa hospital, puno ang mga tao sa emergency room. At doon sa O P D, puno din lahat yung mga upuan ng mga tao. Ang dami talagang nagkakasakit ngayon. Eh, sabi nga, pag ang kinakain natin, lalo na hotdog, tocino, o anumang mga preservative na pagkain, it is not good. Lalo na pag kumain ka ng mga chichirya, ay masarap. Masarap yun. Kaya, kahit alam mo magkasakit ka, maybe sa ngayon hindi pa, pero later on, you will suffer for a kidney disease, and that is the, the consequences um, na hindi ka nagiging maingat. No? Eh, ganon. Eh, so, lahat kayong nakapag-tune in ng aking content, I hope that you will be reminded that makaiwas kayo sa pagkakasakit. Kasi, for sure, you will be indebted. Magkakautang ka. Magkakautang yung mga pamilya mo. Maisanla yung lupa mo. Mabuti kung may maisanla. Eh kung walang maisanla, di mamamatay ka na lang. Pag namatay ka naman, problema pa yung pagpalibing sa'yo, may bayad. Yung kabaong ang, ma- ang mahal. Uh, dati, noong twenty fifteen, thirty thousand, seventy thousand. Kaya para mas mura-mura, eh ano na lang, twenty-five thousand, incriminate ka na lang. Eh, tanggap na yan ngayon, pero may turo sa Biblia na huwag i-incriminate dahil bubuin pa yung buto. Pero ang buto naman, pag matagal ka nang namatay, nadurog na rin yon, bubuuin naman din ng Panginoon. Uli, remind ko sa inyo, God said that the fruit, the fruits is our food, and the vegetable, the fruits is our food to eat, and the vegetable is our viand.
Ayun po. So pinayagan na rin tayong kumain ng mga karne. Yun nga lang, alalay lang. No? Alalay lang. Dahil may kasabihan na pag kumain ng baboy or karneng baboy ay naha-high blood. Mayroon din kasabihan, sabi ng doktor, you refrain of eating a red meat, red meat. Refrain of eating red meat. And refrain of eating those fishes without kaliskis. And refrain of eating a seafood, especially shells and pusit, dahil magko-cause sa'yo ng arthritis. It increases your uric acid and your creatinine. Mahirap mabuhay. You cannot enjoy your life of eating of anything. Kasi meron din naman kasabihan na too much eating or is dangerous. Pag sobra ay dangerous. It is dangerous. Ayan po.